Good morning po sa ating lahat. Happy weekend po. So ngayon po guys ay nandito na naman po tayo dahil bukas po ay ghost month na. Ghost month na po bukas, kaya po ibabahagi natin ang mga hindi ninyo dapat na ginagawa hanggat maaari ay iwasan ninyong gawin. Ngunit disclaimer, ito po naman ay para sa mga taong naniniwala lang dito. Kung kayo ay hindi naniwala, wala pong problema. Huwag po ninyong pansinin ang ating video. Maghanap po kayo ng mga video na gustong-gusto ninyo. So, ito po ang dapat na iwasan hanggat maaari ay iwasan. Iwasan mo ang pagpapatayo ng bahay ngayong ghost month. Ipagpaliban mo po muna kung nagpaplano ka. Ganon din sa pagtatayo ng negosyo o pagbubukas ng negosyo, wag na wag po muna ninyo itong gawin. Iwasan din ang mga pag-swimming, lalong-lalo na sa araw ng Biyernes. Okay? Kahit paglipat ng bahay, kung may ay nagpaplanong maglipat ng bahay, ipagpaliban niyo po muna ito hanggang matapos po ang ghost month. Kapag ghost month, sinasabing bukas ang pintuan ng impyerno, kaya naglilipana ang mga kaluluwang ligaw, ang mga masasamang espiritu, nagkalat ang mga negative energy na magdudulot sa atin ng kamalasan. Kaya maglagay kayo ng tubig sa isang malinis na malinis na baso, ilagay ito sa likod ng inyong front door. At tanggalin lamang po ito doon sa pagsapit ng September 2 ng gabi. Muli po nating paalala, ito po ay maaari ninyong gawin kung kayo ay naniniwala dito. Kung hindi naman kayo naniniwala dito, huwag po ninyong pansinin ang ating video. Maraming salamat.